Ito po mga kasama, isang bagong technique na nais namin share sa inyo. <laughs> Ano, pinakamahirap talaga pagka magre-repair ka tapos may weldingin ka, pero naka-linoleum na, lalo na kung naka-tiles to, naku po, ah, laking problema nito. Pero pagka ganyan may ah, ganyang weldingin kayo, magandang tip to mga kasama. Medyo nakakatawa lang pero malaking tulong to para sa inyo. Yan, ano, ang gagawin nyo lang, <laughs> kuha kayong timba, ah, planggana. Ayan, no, lagyan ng konting tubig. Eh, huwag niyo punuin kasi hindi nyo mangangawit lang kayo dyan, okay? Tapos itatapat nyo lang doon, no, doon sa may uh, posibleng uh, paglaglagan ng baga. O, di ba? So pag nalaglag yung baga sa tubig, okay na. So hindi na yan sasambulat dito. Ang dami madadamage eh, oh. Pagka ganito yung uh, gagawa ninyo. Ayan.
Now you know.
Ah, try natin. O, ayan, di ba mga kasama? Walang nalaglag, di ba? Lahat sinalo ng planggana.
Meron.
Pa, patanggalin. Okay.
Okay na.